Nagsimula ang pelikula sa isang magandang balerina na nagngangalang Minhee. Nakakilala ito ng isang lalaki sa bar kung saan mabilis na napalagay ang loob ng dalaga, subalit wala siyang kaalam-alam na isang kapahamakan na pala ang naghihintay sa kanya dahil sa pagsama niya sa lalaking ito. Makikita na matapos niyang mawala ng malay dahil sa sobrang pagkalasing ay sinimulan na siyang gawan ng kababuyan ng misteryosong binata habang sarap na sarap at kinukuhanan ng video ang nangyayari. Makalipas ang isang araw, sa ibang eksena naman ay makikita ang isang tindahan na kasalukuyang pinagnanakawan ng isang grupo ng mga gangster. Nagmakaawa pa ang tindero pero mariin na ipinagpilitan ng mga kawatan na ibigay na lamang niya sa kanila ang buong kita ng tindahan kung ayaw niyang masaktan. Habang nagaganap ito ay biglaang sumulpot ang isang tahimik na babae na nagngangalang Okju. Nagtaka ang mga gangster dahil tila wala itong pakialam sa nangyayari at nakuha pa nitong kumuha sa pera na kanilang ninanakaw para may maipanukli sa kanyang binibili na pagkain. Dahil dito ay sinimulan siyang tutukan ng patalim ng isa sa mga lalaki na agad din naman niyang iningudngod sa lamesa at mabilis na nasangga ang pag-atake ng isa nitong kasamahan. Naging maaksyon ang mga sumunod na tagpo sa loob ng nasabing tindahan at isa-isang nagliparan sa mga paninda ang bawat miyembro ng nasabing grupo ng gang na pinagnanakawan ang lugar. Kahit mag-isa lamang ang babae ay sila pa ang nakatikim ng grabeng pagkagulpi dito hanggang sa tuluyang maubos na sila at hindi na magawang makatayo pa. Matapos nito ay binayaran na niya ang kanyang binibili na pagkain na para bang walang nangyari at umalis na siya sa tindahan na ito para makipagkita sa kanyang nag-iisang kasama sa buhay at matalik na kaibigan na si Minhee. Dala ang kanyang mga binili na pagkain ay tinungo niya ang tinutuluyang apartment ng kaibigan, ngunit nagsimula na siyang magtaka dahil sa ginawa niyang paghihintay ng ilang minuto sa labas ay wala pa ring nagbubukas ng pinto. Dahil dito ay pumasok na siya sa loob para alamin kung ano na ba ang nangyayari. Nang wala siyang nakita sa kwarto ay sinubukan niya itong tawagan sa cellphone, subalit laking gulat niya nang marinig niya ang ringtone ng telepono sa banyo at tumambad sa kanya ang walang buhay na kaibigan habang nasa bathtub ito at walang suot. Mabilis na lumabas sa imbestigasyon ang kinauukulan na winakasan nito ang sarili pero hindi naniwala si Okju na gagawin ito ng kanyang matalik na kaibigan dahil masayahin itong tao at ito pa ang nagbibigay sa kanya ng motibasyon para magpatuloy sa buhay kahit maraming problema o pagsubok. Habang nagluluksa si Okju sa hindi inaasahang nangyari ay nakita niya ang isang liham na ginawa ni Minhee para sa kanya kung saan nakasaad dito ang mga kataga na ipaghiganti mo ako kasama ang isang pangalan na Chef Choi sa ilalim ng mensahe.
Ang kanyang pagdadalamhati ay napalitan ng matinding puot matapos mabasa ang iniwan na liham dahil lumalabas na ang tinutukoy na Chef Choi ang may salarin sa nangyari. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at nagsagawa siya ng sariling pag-iimbestiga hanggang sa makita niya ang mukha ng lalaki na tinutukoy ni Minhee. Matapos itong sundan ni Okju sa liblib nitong bahay ay tumambad sa kabinet ang iba't ibang laruan na ginagamit sa pakikipag-anuhan. Nakita niya rin ang sandamakmak na U S B flash drive na may iba't ibang mga pangalan ng babae kasama ang pangalan ni Minhee. Mula dito ay kanyang napanood ang video ng kababuyan ng lalaki at ginawa nito sa kanyang kaibigan. Malinaw na ang lahat para sa kanya. Lumalabas na hindi kinaya ni Minhee ang pananakot na ginagawa ng demonyong ito kaya nauwi ang lahat sa hindi inaasahang paglisan niya sa mundo. Dahil sa nalaman ay hindi na siya nakapaghintay pa na tapusin ang demonyong walang awang lalaki kaya nagsagawa agad siya ng plano para makaharap ito. Habang pinapakinggan niya ito ay narinig niya na mayroon pa pala itong mga kasamahan at nagpaplano sila ng maramihan na pagdukot sa mga makikilala nilang babae sa nasabing bar. Dahil sa mga nalaman ay napagdesisyonan niyang tugisin din ang iba nitong kasabwat kaya ginamit niya ang paboritong damit ni Minhee at naggayak din siya para akitin ang demonyong ito. Habang nasa kalagitnaan ng party sa nasabing lugar ay gumana agad ang naisip niyang plano dahil napansin at nilapitan kaagad siya ni Choi. Animoy parang maamong tupa ang pakikitungo ng lalaki sa kanya at tulad ng nangyari kay Minhee ay inalok din siya nito na sumama sa kanya. Matapos ang maikling biyahe ay dinala siya nito sa isang kakaibang hotel sa liblib na bahagi ng syudad. Pagkapasok na pagkapasok pa lang ay napagtanto ni Okju na ang mga trabahador sa lugar na ito ang iba pang mga kasabwat ng demonyong ito na nangbaboy sa kanyang matalik na kaibigan. Upang maisagawa ang inaasam niyang pagtapos at paghihiganti sa mga ito ay patuloy na nagpanggap si Okju na walang kamalay-malay sa kanilang maitim na balak. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay may kakaiba sa kwarto na kanilang pinasok dahil bigla na lang nawala ng malay si Okju at ginamit na itong pagkakataon ng demonyong ito para pagsawaan siya. Gaya ng ginagawa nito sa mga naunang biktima ay kinukuhanan din nito ang nangyayari gamit ang camera. Matapos pisil-pisilin ay sisimulan na sana niya ang lahat, ngunit lumalabas na siya pa pala ang nahulog sa patibong ni Okju dahil nagpapanggap lang pala itong nakatulog sa gamot na nilagay nila sa kwarto. Mabilisan niya itong tinangka na tapusin kaagad subalit nasapo ng lalaki ang kanyang unang pag-atake. Naging maaksyon ang mga sumunod na tagpo sa loob ng kwarto kung saan naging mahigpit ang kanilang bakbakan.
Gigil na gigil na gusto na talagang tapusin ni Okju ang demonyong ito na siyang naging dahilan kung bakit wala na ngayon ang kanyang nag-iisang kaibigan, subalit hindi naging madali ang lahat dahil sa lakas ng pangangatawan nito ay hindi niya agad magawa ang kanyang inaasam na paghihiganti at patuloy lang sila sa nangyayaring labanan sa nasabing lugar. Mula sa walang humpay nilang palitan ng atake ay makikita na determinado talaga si Okju sa kanyang layunin na tapusin ang demonyong ito kahit ano pa ang mangyari sa kanya. Makikita na nagagawa naman niya itong mapatamaan ng ilang beses pero tila may kakaiba sa lalaki na hindi nito gaanong iniinda ang tinatamong atake mula kay Okju. Kalaunan nang nagawa na sana niya itong masapol sa mukha at ibibigay na niya ang huling pag-atake na tatapos sa walang kwentang buhay nito ay nakatunog na ang mga nasabing trabahador ng lugar at mabilisan siyang pinaputukan ng walang tigil. Nagkaroon ng tama si Okju sa kanyang balikat pero nagawa rin naman niya itong mapabagsak bago nagmadaling lumabas ng kwarto kung saan naghihintay naman ang isa pa nilang kasamahan na may hawak-hawak na chainsaw. Dahil na-corner na siya at dahil may iniinda din siyang tama ay hindi na siya nakagalaw pa sa kanyang kinatatayuan. Nang malapit na ang lalaki ay may biglang nagbukas na pintuan sa katabing kwarto kung saan lumabas ang isang babaeng nakauniporme na nagngangalang Mon. Tinulungan siya nitong makatakas sa lugar gamit ang sasakyang Lamborghini ng demonyong ito na nagawa pang makaligtas sa ginawa ni Okju kanina sa kanya. Lumalabas na isa palang malaking grupo ng sindikatong mafia ang kanyang kinalaban kung saan malalaman na si Choi ay kanang kamay ng kanilang boss. Dahil sa kahihiyan na nangyari ay binigyan siya nito ng tatlong araw para maibigay sa kanya ang babaeng may gawa nito sa kanya. Kasabay nito ay ipinahayag ng babaeng tumulong kay Okju na isa siya sa mga babaeng dinakip ng grupo para pagsawaan at pagkakitaan sa internet tulad ng nangyari kay Minhee. Dito na rin nalaman ni Okju na malaking grupo ang kanyang binangga at panigurado na gagawin ng mga ito ang lahat para lang makaganti sa kanya. Gayunpaman ay determinado pa rin ang dalaga na matapos ang kanyang sinimulan, batid niya na susugod ang mga ito anumang oras kaya mabilis siyang nagtungo sa dati niyang kasamahan sa trabaho para bumili ng magagamit na armas. Lumalabas na dati pala siyang trained bodyguard hitman na tumalikod sa trabaho matapos niyang makilala ang kaibigan na nagpabago ng pananaw niya sa buhay. Pagkatapos nito ay bumili na rin siya ng makakain nilang dalawa ni Mon, subalit nang umuwi na siya sa bahay ay wala na dito ang babae at may dalawang tauhan ang umatake sa kanya. Mapag-aalaman na lang na nasa poder na muli ito ng sindikatong mafia kung saan kasalukuyan itong binibigyan ng parusa ni Choi dahil sa ginawa nitong pagtulong kay Okju kagabi.
Habang nangyayari ito ay wala silang kamalay-malay na natunton na pala ni Okju ang kanilang hideout. Tinapos nito kaagad ng walang alinlangan ang mga pangunahing bantay at kaagad na pinaamin ang lalaking may chainsaw kagabi kung saang bahagi ng lugar na ito dinala ang walang kalaban-laban na si Mon. Nang malaman na niya ang impormasyon na kanyang tinatanong ay tinapos na rin niya ito at buong tapang na mag-isang tinungo ang kulungan ng mga kabayo na ginagamit lang pang pronta ng sindikato para sa tagong pagawaan at produksyon nila ng bawal na mga halaman. Pumasok siya sa isang elevator kasabay ang tatlong gangster pero sa isang iglap ay makikita na lamang na tinapos niya sila kaagad. Hindi nagtagal ay pumasok na siya sa malaking kwarto kung saan ginagawa ang mga kontrabando ng sindikato. Kinuha ni Okju ang atensyon ng lahat at sinabing pakawalan na nila si Moon kung gusto pa nilang mabuhay. Noong una ay tila walang paki ang lahat ng mga gangster na nagtatrabaho sa lugar at natatawa pa ang ilan sa kanila dahil iniisip nila na nababaliw lamang siya. Hindi pinansin ng mga ito ang kanyang banta at nagawa pa siyang alukin ng mafia boss na maupo sa mesa niya. Pero nang tinotoo ni Okju ang kanyang banta nang walang alinlangan niyang tapusin kaagad ang leader ng grupo, sa ilang iglap lang ay nagsimula na siyang seryosohin ng mga ito at sabay-sabay silang nagsisugod sa kanya. Mabilis na bumunot si Okju ng panibagong armas na kanyang ginamit sa paglaban sa buong grupo na ito. Tila nagmistulang halimaw na walang makapigil sa kanyang bangis si Okju at isa-isa niyang inililigpit ang mga kaaway na pilit siyang gustong kuyugin dahil sa nangyari sa kanilang leader. Mas lalo pang naging maaksyon ang mga sumunod na pangyayari sa nasabing lugar nang dumating sa punto na naubusan na ng bala ang dalaga. Gamit ang kanyang mano-manong puwersa ay buong lakas siyang nakipagbakbakan sa mga tauhan ng sindikato na patuloy lang na sumusugod sa kanya para maipaghiganti ang kanilang leader. Kahit ilang beses siyang bumagsak ay hindi niya alintana ang mga tinatamong atake at patuloy lang siyang lumalaban para mailigtas si Mon sa kamay ng demonyong organisasyon na ito. Dumating pa sa punto na dahil sa tindi ng nangyayaring patuloy na bakbakan ay halos maikot na nila ang buong paligid, kaya nagtataka rin si Okju dahil tila wala dito ang hinahanap niyang si Mon. Dahil dito ay mas lalong naging doble ang kanyang pag-aalala para sa kalagayan nito. Mas lalo niyang pinag-igihan ang ginagawa niyang pagtapos sa mga kalaban hanggang sa hindi nagtagal ay matagumpay na niyang naidispatcha ang maraming bilang ng mga gangster.
Kaagad niyang pinilit na paaminin ang isang natirang lalaki kung saan ba nila dinala si Mon at kung bakit wala rin dito ang kamiyembro nilang si Choi. Subalit dahil sa kanyang hindi makontrol na puot ay hindi niya napigilan na tapusin din kaagad ito. Ipinagpatuloy ni Okju ang paggagalugad sa lugar hanggang sa makasalubong niya ang isa pang miyembro ng sindikato na balak sanang umalis kasama si Mon na nasa likod ng sasakyan kasabay ng biglaang pag-asinta ni Choi mula sa malayo. Nang tatapusin na nito si Okju ay maswerteng nagkamalay na si Mon at muli itong tumulong sa kanya na magapi ang demonyong ito na nagpasimula ng lahat. Dinala nila ito sa labas sa tabing dagat kung saan nagsimula ng humingi ng patawad si Choi pero hindi ito tinanggap nila Okju. Sa pagtatapos ay natatawa na sinabi ni Choi na hahanapin niya muli si Minhee sa kabilang buhay upang salahulahin ulit, pero mariin na sinagot ni Okju na susunod siya sa impyerno kung kinakailangan kasabay ng tuluyan niyang pagtapos sa demonyong lalaking ito. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.